Yun, tapos nang bumoto, tapos dumiretso kami sa 7-Eleven. Anong binili mo?
Chocolate saka mag-ice coffee sana ako, wala silang coffee stick.
Ice coffee raw pala pero wala silang ano, ice coffee. Bumili na siya ng cocoa milk. <laughs> Hindi ko alam kung ano ito. Kaya niya na lang.
Almond milk.
Almond milk. Tapos humingi siya ng yelo. Cup, tsaka yelo. Ah, may bayad pala. May bayad pala yun. May bayad pala. Ayun, tapos nang bumoto, saglit lang. Kasi hindi ko naman kinumpleto yung 12 ano, apostol.
Ano ba yun?
Yan si Ira, lumabas na. Ano yung binili mo? <clears throat> Sinabi ko na kanina sa loob, pero ulitin lang natin. <laughs>
Almond milk tsaka
Almond milk. Tsaka
Arla na chocolate.
Arlano chocolate.
Mag-ice coffee sana tayo, kaya lang wala daw silang Nescafe ano, stick.
Mag-ice coffee sana kaso walang Nescafe stick.
Tapos wala ring hazelnut na syrup.
Walang hazelnut syrup.
Wala, naubusan daw sila ng stock.
Ayun. Para 7-Eleven, baka sa susunod.
So, 10 pesos yung ice cup.
10 pesos yung ice cup.
Inom ka na. Bobby.
Ayan. Tas baka sabihin nyo, hindi totoo yung boto ko yan, oh. Oh, legit yan, legit. Eh, inom muna kami, tas mamaya, biyahe na papuntang Marikina. Let's go. And just like that. At yan, nasa kalye na uli tayo. <laughs> Nasa kalsada na uli. Ganun lang kabilis bumoto. Actually, medyo ano pala, medyo matagal rin kasi maaga rin yung iba. May mga pila na. Nakailang minuto rin ako rin sa pila. <clears throat> Pero yung pagboto mismo, parang konti lang kasi binoto ko, di ko napuno yung 12. Kaya mabilis lang din. Wala na mga aberya. Kaya smooth. Smooth naman ang pagboto. Sana kayo rin. Sana wala ring naging problema sa pagboto ninyo. Tsaka kung sino mang manalo, ay sinong pala rin. Sana'y maglingkod talaga. Sana'y makatulong talaga sa Pilipinas. Hindi yung <laughs> pabigat pa. At palabas na tayo ng Morong. Nag-jacket na rin pala kami kasi mainit na. Papainit na yan maya-maya. Nakakasakit na sa balat. Hindi sa pagkaitim, hindi yung mangingitim ka eh, yung sakit eh. Nakakapaso na yung init eh. Pero ito na, yung palabas na tayo ng Morong, Pa-Teresa na, then pa-Antipolo, tapos papunta tayo sa Marikina para kumain ng napakasarap. Hindi ko alam kung napakasarap talaga. Ano yun natin, judge natin mamaya.
Siyempre, alamin nyo kung saan pagka naroon na tayo para pare-pares tayo ma-surprise. Ah, ron pala, Mang Inasal. <laughs> Hindi. Hindi, ano siya, parang sobrang tagal na nung kainan na yun. Pupuntahan natin. Eh, medyo matagal pa, kaya kita-kits na lang ulit tayo mamaya. Eh, naka-exit na tayo sa Morong. <laughs> Kita-kits tayo in a few seconds. Te-teleport tayo. Pagka ilang segundo, nasa Antipolo na tayo. Tada! <laughs> Antipolo na. Sabi sa inyo, magte-teleport tayo eh. Ito yung tinuro ng Google Maps na daan, kaya rito tayo dadaan. Sa ano pala, Sumulong Highway. Magsusumulong Highway kami. Eh, first time kong raraan rito. Kaya kailangan rahan-rahan ang pagpapaandar. Tapos yung pupuntahan pala naming tindahan o kainan, alas 10 pa nagbubukas, alas 10 pa nag-o-open, 8:37 pa lang. Tapos merong 32 minutes according to Google Maps. Eh, since hindi ko naman memorize yung daan, hindi ko pa alam, hindi pa ako familiar pag mumotor. Nakakaraan ako rito pa jeep, pa commute. Pero pagka itong motor, ngayon lang. Since di ko naman gamay yung kalsada. Yan, magrarahan-rahan lang. The more na kailangan natin magrahan-rahan. Tapos ang lusot natin, Masinag. Ba't ako galit? Di ako galit. <clears throat> Ang lusot natin, Masinag. Eh, isa rin sa misconception din sa mga taga-Morong o usually na napagkakamala ng mga taga-Morong na galit palagi. Gawa ng punto. Pero hindi kami galit. Ganyan lang talaga kami magsalita. Kaya mahirap gamayin sa stand-up comedy pagdating sa stage. Pero in the long run kasi, ganun ang gusto ko mangyari. Yung sa stage, puntong Morong, yun yung karakter ko talaga. Kasi yun naman ang roots ko talaga eh, yung Morong. Kaya gusto ko ma-establish muna yung pagkakilala sa akin na ganito ang punto para pagdating sa stage o kaya pag ginawa ko na sa stage, medyo familiar na rin yung iba. Baka bigla ako magpupunto-punto ron sa stage kasi baka minsan ang take ng mga tao hindi natural, ay yung kumbaga inaarte laang. Pero mas gusto ko kasi yung gantong karakter.
Moronggenyo sa ano, sa stand-up comedy. Na hindi ko pa magawa kasi ang hirap rin gamayin talaga. Saka hindi ko alam kung ako lang o pati yung iba. Pero pagka nag-iiba ka ng accent, nag-iiba ka ng punto, parang may ibang karakter yung tao, nag-iiba yung karakter niya. Kasi kapag ako'y ano, halimbawa nagpupuntang Maynila, para tahimik lang, para akong tahimik. Pero kapag kausap ko yung mga taga Morong, tas ganyan ang puntuhan namin, parang mas lumalabas yung kulit. Ewan ko kung ako lang, kasi iba yung ano o baka may part rin na sa humor din, iba yung humor ng taga Morong. Kaya pag ginamit ko yung Morong na accent, na punto, lumalabas rin yung humor ko na Morong. At hindi ko alam kung papatok o magiging ano ba, parehas ang pagtanggap ng humor sa in general. Yan, kapag naka puntong Maynila. Hindi ko alam, pero sinusubukan ko na rin. Baka one of these days talaga, subukan ko na rin na magpuntong Morong sa ano, open mic, ganyan. Tsaka kapag puntong Morong kasi mas ano eh, mas komportable ako magsalita. Pagka hindi ako komportable pag ano, magpuntong Manila, hindi ako nakikipagkwentuhan masyado. <laughs> Hindi ko pa nga pala memorize yung raan papunta ron sa pupuntahan namin kainan. Pero nakita ko na sa maps. <laughs> Alam ko naman na kung saan ang ano, ang lilikuan o kung saan dediretso. Pero itong mismong raan na ito, hindi ko masyadong ano, hindi ko masyadong alam. Look. Susundan ko na lang yung mga jeep. O kaya itong mga, ito, ang tawag rito, tok-tok. Di trike ba yan, mga tok-tok. Susundan ko na lang. Papunta naman siguro sila riyan. Basta ang mararaanan namin ay ano, Olfu, Our Lady of Fatima University. Tapos yung maraming pasyalan, Cloud9, Paddy's. Oh, ito hindi ko na alam ito. Tingin ko kakaliwa tayo. Kaya tayo sa ano, sundan natin itong bus. Ewan ko. Kaya nagkamali ng liko, edi ulit. <laughs> Pero ito yung main road eh. Usually naman main road ang tinuturo ng ano, ng Google Maps. Tsaka yung tawiran pa Masinag, yung nakita ko. Alam ko na yun eh, sa Masinag, SM Masinag, Decathlon, ayun, alam ko na yun. Parang dito naman yun. First time ko talaga rito.
Yun na rin ang kagandahan kapag ka nagmamotor. Kung saan saan napupuntang lugar, kung saan saan naiikot. Tsaka madaling ano, kapag ka naligaw ka, madaling umikot. Di tulad dati pagka nagko-commute, pagka naligaw, lakar, lakar pabalik. Tapos hahanap ka ulit ng masasakyan. Pero sanay naman ako mag-commute, mas ano rin ako, okay rin, komportable rin kapag ka, siguro pagka wala masyadong ganun tao, wala masyadong maraming pasahero. Tulad ngayon, holiday. Kaya pasalamat tayo kay Hapoy at tayo hinahatir kung saan saan. Ayan o, Alpha D. Ayun yung Alpha D oh. Ayun yung Alpha D, yung inextrahan namin. <laughs> Ila Monja, min. Doon kami nag-extra eh. Sa Alpha D, yung subdivision na yun. Kasama ko si Monja, tsaka si Dawit Abonares at Rex Miliora. The Men at Woke Podcast. Pakinggan nyo yun, kasama ko yun sa Comedy Crew. Talagang mga veterans. At tas panoorin nyo pala, mag-headline si Rex. Nakalimutan kong kailan. Nasa punta na lang kayo sa website ng Comedy Crew, mag-headline si Rex. Saka si Dawit din yata. Kalimutan ko. At yun, tama nga ang nirana natin. Our Lady of Fatima University. Ito yung nakita ko sa mapa eh. Hindi ko alam kung anong sinenyas tong bike. Sabi yata eh, tumabi ka dyan. Hindi. <laughs> Parang ano yata. Hindi ko alam kung anong gesture yun, pero hindi naman siya mocking. Parang magalang naman siguro yun. Yung gesture na yun. Feeling ko malapit na tayo sa Masinag. Pag nasa Masinag na, mga konting ano na lang. Hindi ko alam kung may 1 kilometro o wala nang 1 kilometro. Sa around gano'n na lang yung distance. Mahirap rin mag motovlog itong ginagawa ko. Ginagawa ng iba. Kasi kailangan <laughs> madaldal ka. Kailangan dami mo sinasabi palagi. Tulad niyan, nakailang meters tayo eh, walang sinasabi. Siyempre kakat na lang yun. Pero kaya bilib rin ako sa mga ano eh, sa mga ganun eh. And kailangan rin, tingin ko kailangan rin kasi sa comedy na mabilis ka rin mag-isip. Kailangan observant ka. Isa yun. Kailangan lahat ng nakikita mo, hindi naman lahat, pero pag meron kang distinct na nangyari dun sa event, mas maganda. Hindi naman required, pero mas maganda kapag mabanter mo o kaya magawan mo ng joke. Meron kasing time na ano eh, lalo na nagsisimula pa lang, na ba may nabasag na bote, Magjo-joke ka, may nabasag na bote, or nagpe-perform ang comedian tas may nabasag na bote. Tapos di mo papansinin, hayaan lang. Eh, yung atensyon ng mga tao, nandun na sa bote. Wala na sa'yo. Parang mapuputol na yung atensyon nila dun sa joke. Kumbaga, baka malimot na nila yung ano mo, yung kinakwento mo dahil dun. Kaya mas maganda rin observant na, halimbawa may nabasag na bote, gawa mo ng joke, pansinin ko. Kaya yung ibang nagba-vlog eh, napapansin ko, halimbawa, napadaan sila sa isang lubak, <laughs> papansinin din. Kahit ultimo lubak talagang papansinin. Tapos yung mga bundok, kapag napunta sa bundok, wow, ang ganda ng bundok. Kahit hindi naman maganda. Parang ano eh, parang sa bata, ang cute ng baby. Kahit hindi naman cute. Ewan ko, naisingit ko lang. <laughs> Ayan, Masinag na. Ito na yun, yung Masinag. Anong oras na? 8:57. Siguro mga 9:10, 9:15, nandun na tayo sa kainan na pupuntahan namin ni Ira. Tinatanong kasi ni Ira kanina kung saan daw yung Boso-Boso. Baka raw kami ma-road rage. <laughs> Hindi kami rin pupunta. Didiretso kami. Yan, first time ko rin mapapasok rito. Tapos merong ano eh, nakalimutan ko yung construction. Pagka nakita na yung construction na yun, construction supplies or construction company. Pagka nakita ko na yun, doon na kami liliko pakanan. Kaso nakalimutan ko naman kung anong pangalan. So, pag nakita nyo, pag may nakita kayong ano, construction company, construction supplies, hardware yata, <laughs> mga hardware, construction supplies, yun, ano na, sabihan nyo ako. Makikinig ako sa inyo. At kung mauna man kami roon, halimbawa, sarado pa, di at least may makakapahinga pa kami. Tingnan nga natin. Ay, ito, Durawood. Ha, nice one. Kakanan na kami rito. Tapos, pagkanan, titigil muna kasi titingnan ko kung saan kami lulusot. Pahinga muna. Hindi ko alam kung saan ako kakanan. Dito muna. Doon sa likod ni Kuya. Tigil muna kami para ma-check kung saan ang aming raan papuntang Marikina. Oh, yeah.